Mga guys. Ayun ang mga ang Mount Kanlaon, oh. Yan, gausok siya. Yan, aga pa kasi guys eh. Ma maano kami guys. Ma-jogging. Yun. Ma ano na naman kami. Ma-jogging kami mga guys. Uh-huh. This is it. <clears throat> Mayong aga sa tanan nga mga Ilonggo diri sa Haguimitnon sa La Carlota City. Kanami sang tiyempo subong mga guys.